Kapag sinabi natin Yamaha, ang papasok sa ating mga isipan ay mga malalakas na mga big bike, at may mga sporty na design katulad ng mga R-Series na may R one, R six at R fifteen. Pero ngayon, kapag tinanggalan natin ng makina at ilagay natin sa underbone, anong mayroon ka? Ay napakagandang Yamaha Sniper one fifty-five R variant. Ang tanong, sulit pa ba itong bilhin? Sa dami ba naman na nagsilabasan na bagong underbone ngayon? Let's go silipin natin mga boss. Nilabas na last year ang Yamaha Sniper one fifty-five R variant. At isa sa inaabangan ng mga Pinoy riders ang bagong ina-upgrade sa Sniper one fifty-five, yun ay ang A B S features o Anti-Lock Braking System para sa karagdagan safety ng rider, lalo na sa madudulas na kalsada at naka-dual pot caliper na ito. Both sa harap at likod sa R variant, habang sa standard variant naman ay parehong naka-single pot caliper ang sa harap at likod mga boss. At ang suggested retail price naman sa R variant ay nasa one hundred forty-five thousand pesos, at sa standard variant naman ay nasa one hundred twenty-five thousand pesos. Ang tanong kung sulit ba bilhin ang Sniper one fifty-five ngayon? Yes naman mga boss, sulit pa rin bilhin ang Sniper one fifty-five dahil may modern features na ito at napakagwapong underbone. Isang like naman dyan kung nagustuhan mo ang bagong upgrade ng Sniper one fifty-five. At paki-comment po sa iyong mga opinions para malaman din ng ibang viewer natin mga boss. Pagdating naman sa looks, ang Yamaha Sniper one fifty-five R variant ay may napakagandang kulay na glossy black. May indicator na nakalagay sa fairings na one fifty-five R at sa front fender niya may nakalagay na rin na A B S. Mula front papuntang rear ay may napaka-sporty na design at idagdag mo pa ang napakaangas na mga decals. Nakaseparate na pala ang high beam at low beam L E D headlight ng Sniper. At ang maganda sa kanya, ang pinaka-headlight niya nasa manubela, sumasabay ito sa pagliko at walang delay if we need clear vision sa gabi. May L E D tail light at naka-valve type naman ang turning signal. Naka-digital instrument panel na rin ito kaya mas kita mo lahat habang nagbabiyahe ang speedometer. Napaka-convenient na rin ito dahil may built-in charging port at naka-keyless na rin ito Sniper one fifty-five R variant mga boss. Sa makina, ang Yamaha Sniper one fifty-five ay may one fifty-five c c naka-single overhead cam unlike sa ibang underbone na dual overhead cam na, six-speed manual transmission, four valve, single cylinder. May cooling system na liquid-cooled kaya mabisa sa long rides at iwas overheating. May variable valve actuation technology para maximize mo yung torque sa arangkada at talagang dumudulo sa high speed. Equipped na rin ito ng assist and slippery clutch para sa smooth na gearing transition. Naka-fuel injected engine na kaya matipid na sa konsumo ng gas at idagdag mo pa na may maximum power na seventeen point seven horsepower sa nine thousand five hundred revolution per minute at may maximum torque na fourteen point four newton meter sa eight thousand revolution per minute, kaya mas malakas at mas mabilis itong Sniper one fifty-five kaysa ibang underbone mga boss. Sa seat height naman ay may seven hundred ninety-five millimeters, kaya kung nasa five three ang tangkad mo ay medyo nakatiptoe ka na dito, pero swak pa rin ito sa mga Pinoy riders at may napakataas na ground clearance din itong Sniper one fifty-five na one hundred fifty millimeters, which is above average siya, so hindi tayo mangangamba na sasayad tayo sa mga hump o kaya may mabigat tayo na kargada. May fuel tank capacity na five point four liters. At may forty kilometers per liter naman fuel consumption, at pagdating naman sa gulong ay both tubeless na kaya mas safe ka na sa flat tire at iwas abala. Kung ang hanap mo sa motor na may sporty na design, malakas, mabilis o pangkarera, at may maraming spare parts na piyesa ng makina sa aftermarket, ang Yamaha Sniper one fifty-five ang swak para sa iyo mga boss. Kung nagustuhan mo ang ganitong uri ng content ay paki-like, follow and subscribe sa Jimboy Moto Facebook page, YouTube and TikTok. Thank you and God bless.